Ang dami pala dito. Sa amin ba to? Ay, hindi sa amin to, kay Daddy. Natangay dito pag ano na. Ganda na ito.
Ang kampana, mo'y manggigising. What's up, Ninong? Ano, Nong? Kamusta, Nong? Sarap ng buhay mo, Nong, ah. 7 taon tayong di nagkita, Nong, ah. Malaki na, Nong, oh. Tingnan mo yung inaanak mo, Nong. Malaki na. Bagi-bagi ka na lang, Nong, ah. Anong balita, Nong? Ha? Natagpuan din kita, natsyempohan din kita. Ano? Ninong! Anong balita? Ha?
Animal.
Dami mong dala, ah. Ano to, Nong? Pasalubong mo para sa akin, Nong?
Galing Baguio yan.
Uy, sana all, wala akong pa strawberry dyan.
Dali, dali. Puta, dire-diretso pasok ka dito sa bahay namin ah.
Aba, Ninong, sa tagal kong bumalik-balik dito ngayon lang nakatsyempohan dito ka.
Wala pang Pasko. Ano ka ba? Ano bang sadya mo? Mamasko, ano?
Yes, Ninong, mamamasko ako.
Dali. Kasi hindi kita matandaan na eh. Ano bang pangalan mo?
Ako si Natoy, Ninong, di mo ako kilala.
Anak ni Marisol.
Yes, Ninong.
Eh, wala pang Pasko, tsaka wala pa akong pera ngayon. Mahina yung benta natin.
Ninong, pag sinakto ko sa Pasko, hindi kita matatagpuan dito.
Ganun talaga ang ninong mo. Sadya yun, ganun talaga ang ninong mo.
Ay.
Pag Pasko, nawawala. Eh,
Eh, paano ba yan, Ninong? December naman, ah, malapit na rin naman. Eh, baka pwedeng ngayon na ang 7 taon na inaantay ko.
ano yung cash advance?
Yes, Ninong.
Cash advance. Patay tayo dyan. Hindi tayo, wala tayong nakaprepare na ano. Balak ko nga hindi na maghanda sa Pasko eh.
Ay, hindi ko na, wala, labas ako dyan, Ninong. Basta ang sa akin eh, yung para sa inaanak, ay para sa inaanak.
Na anak. Oo.
Kunikwento kasi sa akin lagi ng nanay at tatay, kaya na-excite ako makilala ka talaga, Ninong. Eh ngayon, nandito ka na.
Ano? Yun. Eh, sa
Lumaki na nga lang ako, Ninong, oh. Ngayon lang kita natagpuan.
oo nga, hindi pa. Parang wala nga akong matandaan na nabigyan kita ng pamasko eh, no?
Favorite mo rin ako, Ninong, eh, no?
<laughs> Eh, ang problema, wala pa yung pera.
Ligtas, Ninong.
Eh, ang problema kasi, ayaw kitang maging inaanak talaga.
Weh, paborito nga kita, tapos ayaw mo sa akin.
Oo. Hindi kita gustong inaanak talaga. Kumbaga, nagkasalubong lang kami ng mga magulang mo, bigla na lang ninong mo na ako, nilista na kagad ako sa binyag. Mali pa nga yung apelyido na nakalagay dun eh.
Eh,
Hindi naman talaga ako yun eh.
basta Ninong, Ninong kita.
Hindi pwede yung ganun kasi bigla ka na lang mamamasko sa akin. Eh, ayoko nga maging inaanak ka eh.
Ninong, Kahit anong mangyari, ninong kita. Ninong, ninong, ninong.
<laughs> Ko, sandali, ipapaliwanag ko sa'yo ah.
Ninong, ninong.
Hindi kita dapat inaanak. Kasi ayoko nga maging ninong dati noon, nung panahon na ano mo nga ako ninong.
Eh bakit ba?
Eh bawal lang tumanggi.
Iyon. Pero ngayon, ako naman, marinig mo yung paliwanag ko. Ninong kita. Ninong, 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 ninong.
Patay tayo dyan. Wala nga tayong ano eh, baga, mahina yung mga gawa natin ngayon eh, hindi makabenta eh. Paano ba kita mabibigyan ng pamasko?
Eh, Ninong, eh, sige na, pamaskuhan mo na ako. Sayang naman yung ganda ng lalaki mo. Tatablayan mo lang si inaanak.
Eh wala eh, puro gandang lalaki lang meron tayo, wala tayong pera eh. Eh, ano na lang, ganito na lang.
Sige, Ninong.
Total, galing naman akong Baguio to, napakasarap na itong ano na to. Ibibigay ko na lang, ito na lang ibibigay ko sa'yo kapalit nung ano. Tas, hanapin mo na lang ako sa Pasko ha. Yan.
Ano to? Mani?
Hindi, napakatamis niyan, masarap yan.
Sarap pa matuto sa ano ah.
Wala eh, wala kang pera talaga ninong mo eh. Baga, ano na lang to natitira akong pera eh. Pang, ano ko na lang to eh, pang survive ko sa araw na to eh.
Doon tayo nalungkot.
Eh, madami pa akong gagawin, so kailangan umalis ka na. Salamat sa pag ano mo ha, pagbati ng Merry Christmas sa ninong mong ano.
Sige, Ninong. Tang ina. 7 taon panot siya. Pinapapera ni Ninong yung painting niyo ah. Alam ko na. Ninong, wala na ba talaga? Ito lang.
Wala na anak eh, last na yan eh.
Ito, Ninong.
Huwag yan! Order sa akin yan!
Order sa'yo to? Sige!
Uy, uy!